Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa tuwing ikaw ay namamasyal, ano ang mas gusto mong sakyan? Gusto mo ba ang nakasakay sa kotse? Mas gusto mo ba ang nagmumotor? O mas gusto mo ng simpleng bisikleta? Marahil ay magkakaiba tayo ng sagot dahil sa may kanya-kanya tayong trip sa buhay. Pero kahit ano pa yung napili mong sakyan, mukhang wala itong binatbat kung may hayop na sisira sa iyong road trip. Ilang beses na kasing namataan ng mga ligaw na hayop na nakikijoyride sa mga motorista. Kaya naman for today's video, naisipan kong gumawa ng compilation video ng mga hayop na nakiangkas sa mga vehicle drivers. Una sa inyong mapapanood ay ang engkwentro ng mga motorista at wild animals. Simulan natin ang kwentuhan sa asong namataang umaangkas sa motor. Kinaaliwan ng mga netizens ang aso na mahusay kumapit sa driver. Paalala nga lang sa manunood, kahit cute panoorin ang aso sa motor, huwag niyo itong gagayahin. Maaari kasing mahulog sa motor ang aso at pareho pa kayong maaksidente. Paano kaya kung sa pagmamaneho mo, bigla kang may makasalubong na ganito? Delikado ito dahil pwede silang atakihin ng elepante. Sa sobrang takot ng driver at pasahero, napilitan silang iwan ang kanilang motor. Ito naman ang dalawang motorista na napatakbo dahil sa takot. Kahit ikaw ba naman ay mapapatakbo ng mabilis kung hahabulin ka rin ng elepante. Sa next video, mapapanood ang dalawang motorista na pilit dadaan sa gilid ng elepante. Sorry na lang dahil wala sa mood ang elepanteng magpadaan ng motorista. Ito naman ang giraffe na mukhang gustong makisakay sa motor. Ano kaya ang plano niya pag sumakay ng motor? Saan kaya siya pupunta? Siguro, ang nasa isip ng giraffe ay pwede siyang mag-road trip sa motor. Parang ganito. Buti na lang at mabait pa ang giraffe dahil ang susunod na hayop ay mukhang may galit sa mga rider. Makikita ang pakikipagbunuan ng rider laban sa nag-aamok na usa. Ayon sa kumuha ng video, inatake raw siya ng usa habang nakapark siya sa tabing kalsada. Baka nagalit ang usa dahil trespasser ang driver sa kanyang teritoryo. Dito sa next video, makikita ang oso na umatake sa rider. Agad namang nakaiwas ang tao. Buti na lang at pinatunog nila ng malakas ang makina ng motor kaya natakot palayo ang oso.
Kung magmumotor ka sa India, matakot ka sa atake ng tigre. Ito kasi ang naranasan ng driver at ng kanyang angkas matapos na may sumulpot na tigre. Hinabol sila neto sa isang makapigil hiningang eksena. Makikita sa slow motion, nakamuntikan na silang maging merienda ng tigre. Maliban sa tigre, pwede kang makaengkwentro ng mountain lion habang nagmumotor. Kitang-kita sa video na nagkasalubong ang landas ng mountain lion at isang rider. Oh no, sana hindi niya nasagasaan ang kawawang lion. Ito naman ang rider na minalas maatake ng leopard. Naghahanap ng matatakasan ng leopard nang biglang masalubong niya ang kawawang rider. Sa inis ng leopard, mukhang napagbalingan niya ang rider. Ayon sa kumuha ng video, ligtas at wala namang natamong pinsala sa katawan ang biktima. Sa tuwing nagmamaneho sa magubat na daan, palaging mag-ingat sa pwede mong makabangga. Gaya ng driver na ito na aksidenteng masagasaan ang tumatawid na usa. Ayon sa driver ng motor, ligtas naman nakabangon ang usa. Nakita pa niya nga raw itong bumalik sa gubat ng walang galos. Sino mag-aakala na pati pala ang ibon ay pwede bumangga sa iyong pagmumukha? Kaya pala may helmet para iwas sa ibon. Sa pambihirang pagkakataon, kamuntikan na makabangga ang driver ng tumatawid na ahas. Natigilan siya sa pagmamaneho kaya niya binalikan ang ahas. Buti na lang at sa pagbalik niya, nakita niyang buhay pa ang ahas. Sa next video, mapapanood mo ang rider na kamuntikan ng matuklaw ng ahas. Buti na lang at naitaas niya ang kanyang paa bago pa siya maabutan. O ito, napanood mo na ba ang buwaya na inangkas sa motor? Hanggang ngayon, hindi ko alam kung bakit nila ito ginawa sa buwaya. Ano sa tingin mo kung bakit siya sinakay sa motor? Mukhang ordinaryong rider lang ang nakunan sa video, ngunit magugulat ka sa angkas nito. Meron palang baka. Buti na lang at kalmado ang baka dahil kung hindi, baka sila sumemplang. Ito naman ang isa pang rider na naispatang nag-aangkas ng baka. Ano sa tingin mo, nag-i-enjoy kaya ang baka sa likod ng motor? Mukha kasi siyang kalmado at walang reklamo. Dito sa Pilipinas, may pambihirang angkas ang driver na ito. Ito ang kanyang aso at kabibiliban mo siya dahil sa husay nitong umangkas sa motor. Kapag umarangkada na ang motor, para siyang bata na kumakapit sa kanyang tatay.
Dito pa rin sa Pilipinas, nag-viral sa internet ang sawa na pumasok sa makina ng motor. Nahirapan ng mga tao na hilain palabas ang walong talampakang sawa kahit na sila pa ay magtulong-tulong. Ito ang pwedeng mangyari sa iyong motor kung iiwanan mo itong nakapark sa gubat. Di bali ng sawa ang magtago sa iyong motor, wag lang ang kobra. Kung sa iyo ito mangyari, ano ang gagawin mo? Papatayin mo ba ang kobra? O huhulihin mo ito para isurrender sa DENR? Comment down below nang malaman namin ang iyong opinion. Sa lahat ng hayop na pwede mong makaengkwentro habang nagmumotor, ito na ata ang pinakadelikado. Ang mga pabo ang isa sa banta sa buhay ng mga riders. Kapag nag-beast mode ang pabo, pwede ka netong atakihin ng kanyang espada. Kapag nagkataon na may espada na ang pabo, hindi mo na ito pwedeng sipa-sipain. Alam kong nag-enjoy ka sa ating Angkas Motor episode, pero sana bago mo pasakayin sa motor ang iyong alagang hayop, palagi mong isipin na delikado itong gawin. Kaya hanggat maaari, huwag mong pasakayin sa motor ang iyong aso. Bago tayo magpatuloy, konting shoutout lang muna. Hello kay Jace at Teo Changson. Hello rin kay Justin Cabañero. What's up sa pamilya ni Kent G. Pabilona? Shoutout kay Justin Torres Du. Congrats sa honor student na si Gabriel Dominic Manglo. Sa pamilya ni June Sunga at happy 8th year birthday kay Princess Talia. At belated happy birthday kay Rowena Labrilla Reyes at Jim Odric Reyes. Para sa next video, mapapanood nyo naman ang mga hayop na nakiepal sa mga nagbibisikleta. Ang video na ito ay una ko nang naipost noong September 2022. Panuorin nyo ito at siguradong mag-i-enjoy kayo. Sa bansang Tibet, ang masayang pagbabike ng lalaki sa video ay nabalot ng takot nang may nakaharap siyang itim na hayop at may mahabang sungay.
Looking a little,
Umaakma pa itong susugod sa biker. Ang hayop na nahagip sa video ay isang yak at delikado ito kung susugurin ka nito.
looking a little dangerous here. Oh, you.
Mabuti na lang at ligtas na nakaalis ang biker at nagpatuloy sa kanilang pamamasyal. Dito sa Africa, ang bawat sulok ay puno ng mga delikadong hayop. Maski ang mga herbivore dito ay delikado. Ito ang napatunayan ng lalaki na to matapos siyang mabangga ng antelope. Ang hayop na nakabangga sa siklista ay hartebeest, isa sa pinakamalaki at matapang na species ng antelope. Kaya naman hindi biro ang ma-hit and run ng hayop na to.
Ang lalaki na to na nagbibisikleta ay walang kamalay-malay na magwa-viral siya sa internet.
Oh no!
Ang hayop na umatake sa kanya ay ang leopard, isa sa pinakamabangis na predator. Mabuti na lang at natakot ang leopard sa kasunod na kotse, kaya hindi natuloy ang masamang plano.
Oh no!
Sino ba ang mag-aakala na maski ang ahas ay makikirambol sa mga siklista? Ang mga ahas ay small but terrible, pero di mo talaga aakalain na malakas din ang loob nila na umatake ng nagbabike. Tuwing Thanksgiving Day, 45 million turkey ang kinakatay sa Amerika. Kaya naman ito marahil ang dahilan kung bakit nakuha ng pabo na to na gumanti sa siklista dahil sa inis niya sa mga tao. Tama ang ginawa ng ale na gamitin ang bisikleta para harangin ang atake ng pabo.
Goddamn wild turkey, man. I'm coming now, I'm coming.
Kung nag-i-enjoy ka sa ating episode, please, pakilike naman ang video para mas ma-recommend pa ni YouTube ang FTP channel sa iba pang animal lovers. Salamat! Sa tuwing inaatake ka ng aso, dapat mong gamitin ang bisikleta pangharang sa kanila. Pero sa naranasan ng lalaki sa video, paano ka lalaban kung ganito karami ang aso? Maririnig sa video ang kilabot ng biker dahil sa mga aso na gusto siyang lapain. Kahit ako, baka mapaihi ako sa takot kung ganito karami ang mga aso. Buti na lang at dumating ang may-ari ng aso at binugaw palayo ang mga hayop. Maririnig sa video ang pagtatalo ng biker at dog owner tungkol sa responsableng pag-aalaga ng maraming aso.
Πες τι θα γινόταν. Θα σου κάνω μήνυση. Είναι δυνατόν να μην ζητήσεις συγγνώμη; Το άλλο το παλικάρι δεν μιλάει καθόλου. Να πεις συγγνώμη ρε φίλε, θα σε τρώγανε.
Kung mabilis kang pumadyak, baka matakasan mo pa ang mga aso. Ito ang ginawa ng biker matapos siyang habulin nito. Mas mabilis tumakbo ang aso kaysa sa taong nagbibisikleta, kaya maswerte ang lalaki na to dahil hindi siya inabutan ng aso. Dito sa Pilipinas, may 5,000 Pilipino ang nakakagat ng aso kada taon at ang madalas sa kanila ay mga bata. Gaya ng dalawang bata na to na may kakaibang trip na magpahabol sa aso. Delikado, pero trip ko rin to nung bata pa ako. Maraming dog owner ang pinapabayaan sa kalsada ang kanilang aso, kaya ang ibang siklista ay natuto ng lumaban. Gaya ng lalaki na to na kumuha ng bato para gumanti kay Bantay. Ito rin ang isa pang atapang atao. Ito ata si Cardo Dalisay nung bata pa. Ito naman ang lalaki na hindi natakot sa aso pero natakot sa sampayan.
Dito sa Australia, tahanan ito ng mga cute na kangaroo. Madalas pa nga itong nakakasabay ng mga siklista. Pero sa mga hindi inaasahang pagkakataon, bigla na lang umaatake ang kangaroo sa bikers. Napakatulis ng kanilang kuko, kaya mabuti na lang at walang natamong sugat ang biker. Kung ang kanina ay nabangga ng antelope, ito naman ay nabangga ng kangaroo. Ang kangaroo ay may bigat na 47 kilos, kaya imagine mo na lang kung gaano kasakit ang mabody slam ng kangaroo. Dahil sa mga ganitong aksidente, nagpaskil ang kanilang gobyerno ng kangaroo sign para umiwas sa tumatawid na kangaroo. Parang eksena sa horror movie ang nakunan ng lalaki na to dahil sa dami ng kangaroo na nagmamasid sa kanya. Nagbibisikleta ang lalaki nang aksidente niyang mapasok ang teritoryo ng mga kangaroo at ito ang kanyang nasaksihan.
It's, oh my god. Instead of a zombie apocalypse, it's, and look at them, they're just standing there. I mean, should I be going down here? I'm kind of terrified, yo. I'm gonna be honest, I'm a little terrified.
Ilang beses ko nang natalakay kung gaano kadelikado ang ibong emu at umaatake ito kahit na nakasakay ka pa sa bike. Mabilis tumakbo ang mga emu kaya hindi mo ito matatakasan, lalo pa kaya ang fastest animal in the world? Ito ang mga peregrine falcon at kaya nitong lumipad sa tulin na 390 km per hour. Hinamon ng biker na to ang bilis ng falcon sa paraan ng paglalagay ng pagkain sa kanyang helmet para habulin niya ng lawin. Ilang beses ko na ata ito napanood dahil sobrang astig talaga ng mga lawin. Sa huli, kahit anong pag-iwas pa ang gawin ng biker, nakuha pa rin ng lawin ang kanyang pagkain. Kung nagagalingan ka sa mga falcon, siguradong namamangha ka sa kabayo. Parang ang masarap sila lapitan, pero wag sa kabayo na to.
Oh no!
Sa Africa, umuuso ang safari bike activity dahil yan sa dami ng hayop na pwede mong maengkwentro sa kalsada. May elepante, leon, zebra, at pati na giraffe. Napahinto ng sandali ang biker na to matapos siyang inspeksyonin ng giraffe at para bang curious kung ano ba ang ginagawa ng mga tao sa kanyang teritoryo.
Dahil sa ganda ng Africa, libo-libong turista ang bumibisita rito upang makaranas magbike sa malaparaisong lugar. Pero paano na lang kaya kung ang mga ostrich ang nakibanding sa inyo habang nagbabike? Yan ang na-experience ng magbabarkada na to nang may makajamming silang 7-foot na ostrich sa kahabaan ng highway. Ayon sa mga bikers, hindi ito bihirang mangyari sa Africa at madalas talagang nakikisali sa biking ang mga ibon na to. Kung sa dagat, may mga dolphin na sumasabay sa barko, ang mga ostrich naman ay mahilig sumabay sa biker. Para silang velociraptors sa Jurassic Park. Kung magbabike ka sa wilderness ng North America, pwede mo maka face-to-face ang mga naglalakihang moose. Ang nanay na moose na to ay pinoprotektahan ang kanyang anak nang may siklistang lumapit. Sobrang delikado ang makaengkwentro ng moose at alam ito ng siklista na nakaharap ang moose. Daan-daan siyang lumayo sa hayop dahil alam niya kung gaano kadelikado ang kanyang sitwasyon. Alam mo kung ano pa ang mas nakakatakot sa galit na moose? Kung si Valentina ang tatanungin, mas nakakatakot ang mga politiko na nasa posisyon pero walang plano. Pero kung ako ang tatanungin, mas nakakatakot ang mga galit na oso. Gaya ng sa next video, makikita ang magbabarkada na nagbabike sa gubat nang bigla na lang. Nakunan sa video ang kamuntikan ng pag-atake ng oso sa siklista. Kahit mataba ang mga oso, mabilis itong tumakbo. Hindi gaya ng mga tao na mabilis hingalin pag mataba. Sa next video, mukhang ito ang masayang araw niya para magbike sa gubat. Pero lahat ng yon ay naging bangungot nang may oso na sumali sa eksena. Humarurot sa pagpadyak ang driver at nang paglingon sa likod, laking gulat niya nang makitang hinahabol pa rin siya ng oso. Sa huli, iniwan niya ang bisikleta at nagtago sa likod ng puno. Para sa last video, mapapanood niyo naman ang mga hayop na may kinalaman sa mga kotse. Ang video na ito ay dati ko nang naipost noong February 2023. Ito at panoorin nyo. Noong 2016, naging laman ng balita ang aso na tumalon sa umaandar na kotse. Dito mo mapapatunayan kung bakit dapat mong isara ang bintana kung meron kang aso sa loob ng sasakyan. Kitang-kita sa mukha ng aso na wala itong kamalay-malay sa nangyari at sa peligro na kanyang kinalalagyan. Buti na lang at lumabas ang driver para kuhanin ang kanyang aso. Yun nga lang, napilayan ng isang paa ang kawawang doggy.
Alam mo ba na hindi ito ang unang pagkakataon na nakuhanan sa video ang mga aso na tumalon sa bintana ng kotse? Gaya ng aso na si Sophie at ang buwis buhay nitong pagtalon sa bintana. Mabuti na lang at mabilis na huminto ang truck kaya maswerteng naiwasan nito ang aso. Sabi nila, siyam ang buhay ng pusa. Pero dahil sa nangyari kay Sophie, baka siyam rin ang buhay ng aso na to. Buti na lang at nakuha ng kanyang mga amo si Sophie at saka ito dinala sa ligtas na lugar. Kada taon, daan-daang aso ang namamatay dahil sa kaparehong insidente. Dito sa Pilipinas, ilang beses na ring naibalita ang mga aso na tumatalon sa bintana ng sasakyan. Ito ay kuha sa isang dashcam habang tinatahak ang highway sa Pangasinan. Isang aso ang mapapansing nakasilip sa bintana ng nasa unahang pick-up truck nang maya-maya pa, biglang tumalon ng aso papunta sa kalsada at muntik pa itong masagasaan ng nag-overtake na sasakyan. Agad naman itong sinundan ng driver na nakasaksi para tulungan ang kawawang aso. Nang ma-rescue ang aso, binansagan nila itong Lucky. Yan ay dahil sa maswerte at himala itong nakaligtas sa aksidente. Bagamat nagtamo ng mga sugat ang aso na si Lucky, hindi ito nagtamo ng mga bali sa katawan ayon sa doktor. Tunay ngang pinagpala ang aso na si Lucky dahil wala pang isang araw ang lumipas, naibalik din agad si Lucky sa kanyang tunay na amo. Sa EDSA Highway, sapul sa dashcam ang aso na nakaladkad ng umaandar na kotse. Ayon sa mga saksi, tumalon ang aso sa bintana pero dahil nakatali ang leeg nito sa loob, nakaladkad ang kawawang aso.
Kawawa naman. Tutukan mo dito sa gilid para ma-inform natin.
Buti na lang at sinenyasan ng mga driver ang may-ari sa aso, kaya ito huminto upang tulungan ang kawawang aso. Payo ng mga eksperto, suotan ng seatbelt ang mga aso sa tuwing sila ay nasa loob ng kotse. May mga seatbelt na sadyang ginawa para sa aso at isusuot mo ito sa kanilang leeg. Kapag ready na ang harness, saka mo ito ikakabit sa seatbelt. Maililigtas din ng seatbelt ang iyong alagang aso sa oras na ikaw ay madisgrasya. Ang aso na walang seatbelt ay pwedeng tumilapon sa bintana sa sobrang lakas ng impact. Kitang-kita sa experiment kung paano binalibag ang crash test dummy dahil sa lakas ng pagkabangga. Ang doggy seatbelt ay nagkakahalaga lang ng 49 pesos sa Lazada. Kaya kung palagi mong kasama sa kotse ang iyong aso, dapat ay meron ka nito.
Delikado maiwan sa loob ng kotse yung mga hayop, ngunit alam mo ba na merong hayop na siya na mismo ang magpupumilit na pumasok ng sasakyan? Sa Serengeti National Park, kinaaliwan ng mga turista ang grupo ng cheetah na tila ba hindi natatakot sa tao. Ang pamilya ng cheetah na ito ay naging patok sa mga turista dahil sa pagiging maamo nito at magiliw sa mga tao. Sa katunayan nga, ang mga tao pa ang natatakot sa tuwing lumalapit ang mga cheetah. Ang mga cheetah kasi ay isa sa pinakamabagsik na predator ng Afrika, kaya hindi biro ang maatake nito. Pinapayuhan ng mga turista na sa tuwing may cheetah, huwag gagalaw o gumawa ng anumang ingay para hindi ito mag-beast mode. Speaking of beast mode, ito ang isang pusa na kailanman ay hindi mo gugustuhin makasama sa loob ng sasakyan. Ang leon kasi ay isa sa pinakadelikadong hayop ng Afrika, kaya mahigpit na ipinagbabawal sa mga turista na lumabas ng kotse. Buti na lang at nasa loob ng sasakyan ng mga tao, kaya ligtas nilang nakaka-face to face ang mga nakakatakot na leon. Kahit dumungaw ka lang ng bintana ay sapat na para magbigay ng kilabot. Sa bansang India, naging notorious sa mga motorista ang kalsada ng Dwars Gorkata dahil sa dami ng elepante na pwede mong makasalubong. Ang kalsada na ito ay may haba na 12 kilometro at halos lahat ng kotse na dumaraan rito ay nakakaengkwentro ng elepante. Delikado ito dahil madalas sa elepante ay territorial at aatakihin nito ang anumang sasakyan na mapapalapit sa kanya. Kada taon, may 20 kotse ang napipinsala dahil sa atake ng elepante. Ayon sa mga nakatira rito, nagsimulang lumapit ang mga elepante dahil sa mga truck ng tubo na dumaraan rito. Sa tuwing may dumaraan na truck, kumukuha ang elepante ng libreng tubo ng asukal. Hinaharangan ng elepante ang truck, kaya ang mga driver walang magagawa kundi pagbigyan ng gutom na elepante. Dahil kung hindi, baka sirain ng elepante ang kanilang truck. Kung ako ang tatanungin, mas gusto ko pang maka face to face ang mga cheetah, maka-joyride ang mga leon, at makadaupang palad ang elepante. Huwag na huwag lang talaga ang maka-road trip ang gagamba. Gaya ng higanteng gagamba na to na nakitang pumasok sa loob ng kotse. Habang nasa kalagitnaan ng biyahe ang magbabarkada, saka na lang bumulaga ang gagamba. Maririnig pa nga sa video ang malakas na hiyawan ng mga babae, dala ng matinding takot.
Napagkasunduan ng magbabarkada na huminto sa gilid ng kalsada para patayin ang gagamba. Kaya the next time na sasakay ka ng kotse, siguraduhin mo munang walang gagamba na kasama mo sa loob. Kung meron man, hintayin mong may tumulong sa'yo. Alam kong nag-enjoy ka sa ating Angkas Motor episode, pero sana bago mo pasakayin sa motor ang iyong alagang hayop, palagi mong isipin na delikado itong gawin. Kaya hanggat maaari, huwag mong pasakayin sa motor ang iyong aso. Oo nga pala, kung nag-enjoy ka sa ating episode, please click the like button. Maraming salamat! Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!